O F W ka ba? Malayo sa pamilya, laging pagod, laging puyat, kumakain mag-isa, natutulog mag-isa, minsan pa nga umiiyak mag-isa. Pero patuloy pa rin sa trabaho dahil alam mong umaasa sila sa'yo. Dahil para sa'yo, pamilya ang lahat. Pero habang tumatagal, napapaisip ka rin. Bakit parang wala pa rin akong naipon? Wala pa rin sariling bahay. Wala pa rin investment. Walang kasiguraduhan. Lahat ng kinikita ko, parang dumadaan lang sa kamay ko. Sa tuwing uuwi ako sa Pinas, laging balik abroad. Balik sa umpisa. O F W ka nga. Pero kailan ka naman magiging free? Kailan ka uuwi ng hindi na aalis muli? Bago mahuli ang lahat, gawin mo to. Ito ang Buhay Pinas Plan. Isang gabay para sa mga O F W na gusto nang mag-ipon, mag-invest, at maghanda para sa panibagong buhay sa sariling bayan. Sa bawat sweldo ng isang O F W, may kasamang sakripisyo. Sa bawat padala, may kaakibat na pagod, lungkot, at luhang hindi nila pinapakita. Pero kahit ganun, lagi pa rin kulang. Padala dito, padala doon, pero wala pa rin naiipon para sa sarili. Bakit ganon? Bakit kahit dekada na sa abroad, wala pa ring sariling bahay? Wala pa ring investment? Parang nauubos lahat kahit walang luho. Ang totoo kasi, karamihan sa ating mga kababayan, walang malinaw na plano. Walang goal. Ang nasa isip lang, kailangan ko magpadala. Kasi umaasa sila sa akin. Pero nakalimutan natin, tayo rin. May pangarap. Mga bitag na hindi napapansin ng mga O F Ws. Number one, walang goal. Puro padala. Ang ipon parang lumulutang dahil walang direksyon. Nauubos lang. Lahat para sa pamilya. Pero kailan mo rin ipaglalaban ng para sa sarili mo?
Number two, lifestyle inflation. Habang tumatagal ka sa abroad, tumataas din ang expectations. Mas bonggang padala, mas magarang gadgets, mas magarbong handaan tuwing birthday o Pasko. Hindi mo napapansin pati gastos, level up na rin. Pero ipon, walang kasunod. Number three, walang financial literacy. Walang nagturo sa'yo ng tamang paghawak ng pera. Hindi ito tinuturo sa school. At kahit kumikita ka ng dolyar, dinadala mo pa rin ang bahala na mindset. Number three, bahala na mindset. Sige lang, work lang, padala lang, bahala na bukas. Pero isang araw, mapapagod ka rin. At doon mo marirealize, sana pala may plano ako. Sana pala hindi ka lang nagtrabaho, kundi nagtanim. Reality check. Ito ang estatistikang masakit. Ayon sa datos sa B S P at P S A, higit sa eighty percent ng mga O F Ws ay umuuwi ng Pilipinas na walang sapat na ipon o investment. Karamihan ay nagsisimula ulit sa zero. Masakit tong marinig pero totoo. Hindi sapat ang sakripisyo kung wala kang direksyon. Hindi mo kasalanan kung hindi ka naturuang mag-ipon o mag-invest. Pero oras na para baguhin to. Para sa sarili mo, para sa pamilya mong umaasa sa'yo, at para sa kinabukasang hindi na kailangan pang mag-abroad para mabuhay ng disente. Kung O F W ka, baka sanay ka na rin ituring ang sarili mo bilang simpleng manggagawa lang. Tagapuno ng kahon, tagapadala ng pera, tagapagtanggap ng utos. Pero ngayong pinapanood mo to, oras na para baguhin ang pananaw mo. Dahil hindi ka lang O F W, ikaw ay isang investor in the making. Isang future entrepreneur. At higit sa lahat, isang financial role model sa pamilya mo. Oo, ikaw. Yung tahimik lang, laging nagpaparaya, pero sa puso mo, gusto mo ring magkanegosyo, magkabahay, magkaroon ng sariling lupa. Gusto mong makauwi, hindi para muling umalis, kundi para magsimulang muli sa sariling bayan, dala ang dignidad at direksyon.
Ang tunay na tagumpay ng isang O F W ay hindi lang ang dami ng napadalang pera, kundi ang husay sa pagbuo ng plano. Plano sa sarili, plano para sa kinabukasan, plano para sa buhay Pinas. Isang personal roadmap na dapat meron ang bawat O F W. Dahil kung nagsakripisyo ka sa ibang bansa, mas karapat dapat kang magtagumpay sa sarili mong bayan. Ang Buhay Pinas Plan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa direksyon. Ito ang gabay mo para makapag-ipon ng may layunin, makapag-invest ng tama, at higit sa lahat, makapagbalik Pinas nang hindi na kailangan mag-abroad muli. Kaya simula ngayon, huwag mo na lang tanungin kung magkano ang ipapadala mo. Tanungin mo rin to. Ano na ang plano ko? Kailan ako mag-iipon para sa sarili ko? At paano ako makakauwi ng may maayos na kinabukasan? Dahil ang O F W na may plano, hindi lang bayani. Isa siyang tagapagmana ng tagumpay. Ang Buhay Pinas Plan ay hindi magic. Hindi rin ito isang hakbang lang. Pero ito ang simpleng gabay na ginagamit ng maraming O F W ngayon na masaya na sa sariling bahay, may negosyo, at hindi na kailangan umalis ulit. Ito ang apat na hakbang na pwedeng magbago ng buhay mo kung sisimulan mo ngayon. Step number one, Emergency Fund. Ipon muna bago investment. Ang unang hakbang sa kahit anong financial plan, proteksyon. Dahil gaano man kalaki ang kita mo sa abroad, isang emergency lang, pwedeng maubos lahat. Mag-ipon ng emergency fund na kayang tustusan ng tatlo hanggang anim na buwan ng iyong gastusin. Hiwalay ito sa perang ipinapadala mo. Hiwalay din sa pang-shopping. Ilagay sa digital bank na may mataas na interes. O kahit sa simpleng savings account basta ligtas at accessible. Hindi ito luho. Emergency fund ang unang hakbang para hindi ka na ulit ma-stress sa tuwing may biglang gastusin o sakuna.
Step number two, goal-based saving. Mag-ipon na may direksyon. Ang ipon na walang direksyon, madaling mawala. Pero ang ipon na may layunin, may patutunguhan. Mag-set ng timeline. Tatlong taon, limang taon, sampung taon. I-clear ang goal. Bahay sa Pinas ba? Puhunan sa negosyo? Edukasyon para sa mga anak? Retirement fund? Visualize mo. Gumamit ka ng goal board, savings tracker, o kahit larawan ng bahay na gusto mo. I-remind mo ang sarili mo kung bakit ka nagsusumikap. Dahil kung wala kang malinaw na goal, laging matatalo ng tukso ang disiplina. Step number three. Basic investments. Para umusad ang pera mo, even from abroad. Habang kumikita ka ng dolyar, dapat kumikita rin ang pera mo. Example, Pag-ibig M P two. Ito ay isang government-backed, tax-free at mas mataas ang interest kaysa sa savings. Mutual funds or E T Fs. Pwedeng simulan kahit nasa abroad gamit ang GInvest, C O L Financial, or Seedbox. Real estate installment. Pero siguraduhin mong kaya mong bayaran at hindi lang dahil sa in. V U L? Pwede, pero siguraduhin mong insured ka bago ka mag-invest. Hindi mo kailangan maging expert para mag-invest. Kailangan mo lang maging willing matuto at tandaan, legit platforms lang, huwag padadala sa too good to be true. Step number four, life after abroad. Reintegration plan. Hindi habang buhay ay O F W ka at sana hindi rin habang buhay ay malayo ka sa pamilya mo. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon pa lang, ano ang exit strategy ko? Uuwi ba ako for good? Magnenegosyo ba ako after mag-retire? May skills ba akong uuwian? Kung ang sagot mo ay hindi mo pa alam, don't worry, may oras pa. Pero wag mo nang antayin ng sapilitang pag-uwi bago ka maghanda.
Mag-upskill habang nasa abroad. TESDA online courses, freelancing, e-commerce or small biz basics. Subukan din ang small business habang nandyan ka pa. Reselling, online stores, franchise testing. Observe kung anong bagay sa'yo habang may stable income ka pa. Ang tunay na balikbayan ay hindi lang may pasalubong, may plano, may direksyon at may dignidad. Ito ang Buhay Pinas Plan. Hindi ito pang mayaman lang. Hindi ito para sa swertihan lang. Ito ay para sa mga O F W na pagod nang umalis at gusto nang umuwi na may panatag na puso at maayos na kinabukasan. Hindi mo kailangan mag-O F W habang buhay. Ang tunay na tagumpay ay hindi lang ang padala, kundi ang pagbabalik na may plano. Hindi ka selfish kung mag-ipon ka para sa sarili mo. Kasi hindi mo rin sila matutulungan pag ikaw ang wala. Kung gusto mong matuto mag-invest at mag-ipon at gumawa ng Buhay Pinas Plan mo, subscribe ka na. Comment mo, O F W ako. Pero gusto ko ng maayos na pag-uwi. Share mo to sa kaibigan mong O F W na deserve ding magka-plan.